May pupuntahin tayo guys at bigyan natin ng kunting tulong. Yung nakatira oh. Bahay niya ni tatay guys oh. Baka sino yung maluwag-luwag dyan na may mga uh, kahoy, pwede nyo donate kay tatay. Ayan oh. Ah, kawawa naman yung bahay niya. Baka kunting hangin lang ito, mapadpad na to. Delikado tayo, pababa pa na to.
Ayo.
Ayan, pababa yan oh.
Pag talaga yan, kahit mabuti nga, walang bagyo ilang taon na.
Sa mabuting puso po, bigyan niyo natin si tatay lang ano.
Nabuti nga, walang bagyo.
Ah, yung paayos ng bahay niya or at yung mga kahoy lang, mga matibay pa. Ayan po. Pwede niyo pong sadyain yan dito sa kanila, dito sa may barangay Kulong-Kulong, ah, Tagkawayan, Quezon. Itong ayan. Bahay niya oh. Budbud na yung ano.
Halo-halo.
Ayan oh.
Pinaiyak ko lang ng dito, nagkakaroon.
Ang kwarto niya guys.
Karamihan dyan ang mga kabot.
Ayan oh.
Hmm. Pero ni karami, sabi ito. Ilang hapon sa ito'y.
Ay, magandang hapon po. Okay lang mag-video?
Galing kayo. Galing ako niya, galing ko sa bahay.
Oo.
Uh, okay lang para mag-video.
Ha?
Okay lang video.
Okay, okay lang.
Oo. Wala problema.
Oh.
Wala man mababawas. Huwag mo kayo mapo. Ito.
Ay, meron po akong dala.
Ali ka pa.
Kaya, oo.
<laughs> Ako'y salamat.
Ni Boss Mel. Vlogger.
Kahit pa.
Salamat, Totoy.
Ay, pangkape po.
Oo. Maria, makakadugtong na rin sa gutom.
Ay, oh. Matagal na kayo dito nakatira?
Ano na, magdadalawang taon na. Doon ako nagtagal.
Ah.
Sa may ibaba. Doon sa pamangkin ko doon.
Mm.
Dat, dito ako naglaki. Tanong mo dyan.
Ah, ah.
Ocho anyos pa na ito na ako. Diyan ako sa mga lahi ng lait.
Ah, oo.
Diyan oh. Ano, taga-alaga ng baka. Panahon dito.
Ano pangalan niyo po?
Antonio.
Antonio. Ah.
Esquariaga.
Oo.
Escoriada.
Inahe, inahe sa gitna.
Ilan taon na kayo?
Ano na, seventy-one na.
Ah, seventy-one.
Oo.
Tanda na ito.
nineteen fifty, ano ko, fifty-three.
Ah, may asawa na kayo? O may mga anak?
Sa naan doon sa ano, bundok, malaba doon.
Ah.
Kinuha ko ng isang araw ng aking hipag.
Ah, ah.
Ay hipag bang manugang? Jack? <clears throat>
Sako yung bubong na guys. Oh.
Oo nga. Wala eh, wala may bili eh. <laughs> Ito, may pawid man.
Ayan.
Na ano man nung hingi-hingi diyan baga sa politiko pare. Nung sa ano ay. Mayroong dalawang daan, si Jonas, limandaan, kay Ilyasar, tatlong daan na ipon, o bini, bini ko ng pawid kay Pare Eugene.
Oo.
Anong hanap, hanap buhay niya po?
Wala na, di na makatrabaho.
Ah, wala na.
Mahina na.
Mahina na.
Hindi na kaya mag-uling-uling. Dami sana ulingin, oh. Pinauling sa akin ni Juni.
Ah.
Ang hirap ng buhangin dito. Kung wala ka pang bayad, parago. Pag yan naman ay na, ano eh, naaabot pag ito.
Asa kayo kumukuha ng ano? Bang araw-araw niyo?
Eh, ma, bigay na hingi-hingi dyan ang ano dyan. Pagkatulad ni Kagawad Lupamia, madala kami ng mga sampung walis.
Ah. Oo.
Papalitin ng bigas yun.
Ah, ah.
Tapos mga ulam-ulam na na tuyo, sardinas.
Pinasyalan ka namin kasi para bago umuwi kami ng ano, Manila.
Eh, ay, sa Maynila kayo.
Mm. At sana makabalik ulit kami rito pagpasyal sa'yo.
Eh, eh, siyempre, ba? Tayo pabalik.
Mm.
Maraming salamat na lang dito tuloy, ha?
Ah.
Pare Kaloy.
Oo.
Sige po.
Eh, mahaba-haba na rin kain ito. Baka bukas mauwi na yun.
Ay, di pala uwi ngayon. Yung oh.
Hindi, bukas yun. Siguro yung nagtutuyo pa nung nilabhan.
Buti nakapaglaba pa asawa mo, ano?
Ha?
Nakapaglaba pa.
Nakakapaglawan, nakakautay-utay pa man. Washing machine man. Taga-banlaw lang.
Ah, naglabandira.
Yo.
Ah, ah. Ito guys si tatay. Ano pangalan ulit, tatay? Antonio.
Antonio Inahe Escoriaga.
Antonio. Mm.
Yeah. Marami kami niya sa Krami.
Ah.
Ewan ko lang, di siguro ako kilala ng mga pamangkin ko.
Oo. Mm, sana makita nila para
Anak ni Kuya Jun, oo.
Mm, matulungan.
oh, para
Pinapunta ako ron. Ay, hindi ko na kayang pumunta ng Montalban. Liyo na ako.
mm.
Sa ano sila? Sa Amity. Ay, sa Rodriguez.
Mm. Ah, baka maki, ano po, pwede mo ano magsabi ano to, baka makarating sa kanila.
Ay, wag na.
Bisitahin kanila.
Uh, ano yun? Mga abala sa trabaho.
Abalas trabaho.
Ng mga talo ng mga asa-asawa.
Mm.
Ano sila? Malupit sa kamag-anakan. Kaya baga ako hindi napunta, tatawagan ako.
Mm.
Nung ito pa si Bunso.
Mm.
Ay pa oh, mga pamangkin mo oh. Kuya Ricky oh.
Binisita natin siya kasi ah, ano ng bayaw ko.
Hmm.
Ayan, nakilala ng bayaw ko.
Kakilala, kaibigan.
Uh,
So binigyan natin ng konting tulong.
sino yung ano na yun, si Raffy Tulfo? Parang kamukha man.
Mm.
Ikaw ba yun?
Ay, hindi po.
Ah, akala, akala ko si Raffy.
Mm.
<laughs> Si, Idol.
Ah, ay, idol mo pala si ano, Raffy Tulfo.
Oo.
Mm.
Yung tatlo na yan. Si Bintulfo.
Iboto mo po si ano, Raffy Tulfo sa tatlong magkapatid.
Hmm. Hmm.
Sa Senado yan.
Yung magkakaano yan.
Mm.
Ngayong adjust dito, ang anuhan, butuhan.
Butuhan, oh. Huwag mong kalimutan sa baluta yan, mga yan.
Oo, nandyan nga.
Kakampi na nga sa atin yan.
Yan, pati yan, marunong sa tao yan.
Oo.
Matulungin sa mahirap.
Mm.
Hindi katulad ng iba. Ay, wala stick. Sa akin pinaalam.
Hindi mo pala ito natulo pag hindi na ulan.
Ito yung bahay na guys. Pag lumakas ang ulan ito, talagang ano to ah.
Tulo.
Ano ito, tulo yan, ah, tulo yan.
Natulo yan.
Kita ang langit eh.
<laughs> Ganyan talaga, tiis-tiis na lang.
Mm. Ano, sako na oh. Meron naman siya ditong ano,
Kunting tulugan.
kwarto.
Dito man oh, mayroong plastic dyan.
Kaso lang, naka ano na, naka, ang tawag niyan?
Yung, yung, yung linoleum.
Meron na ring, oo, dahil tumutulo na rin yung bahay niya.
Natulo na eh.
Ayan.
Kinukutkot pa ng daga. Yan, yung daga niya.
Tapos parang paano na yung bahay mo, kuya?
Ha?
Parang patagilid na.
Tagilid nga, pagkagawa, isa lang ako nito gawa. At, pero,
Ay, ikaw lang gumagawa nito pala. Delikado to, babagsak. Hindi naman, di pa naman oh.
hindi pa. Kung bumagyo, talalipad yan.
Mm-mm. Yung bahay niya guys.
Yung galing dito sa dagat na dagat oh, yung timog. Amihan, medyo makakaligtas.
Yung bubong niya sa ano, sako at saka plastic. Yan. Tapos wala na po siyang hanap buhay.
Wala na, hindi ko na kaya. Dati nasa dagat ako, baklad, ay, kinain naman ng rusing.
Baka sinong maluwag-luwag dyan guys, pwede nyong abutan si tatay.
Pulbos ang bangka.
Ah, uh, tulungan natin ng konting ano. Dahil po ay wala siyang hanap buhay, tapos yung matanda na rin siya.
Parang kasi si Raffy yan. Yung si Raffy yan.
Hindi po.
Hindi. Hindi, kuwan, kuwan ko.
Ay, hindi.
Idol mo lang si, Ra si Raffy.
Oo.
Mm.
<laughs> Ano ko yan eh, no? Ako may radyo lagi ako, lagi ko yun ang ina sa, ano ay, Channel five.
Ah. Lagi mong pinanood si Raffy.
Hmm. Magaling sa humatol sa mga ano, walang ginagalang, mga durgi nila ay talagang pinatatalsik.
Ay, oo. Mm.
<clears throat> Ano, kisame ito?
Kinisamihan mo lang pala na ano kasi
Oo, mainit.
Kumot.
Mainit.
init tapos tumutulo pa ata.
Oo, natulo.
Ayan, pag naulan man lang. <laughs>
Oo.
Ayan.
Tapos tagilid pa ano? Nako.
Tagilid. Da, ako lang mag-isa dito gawa.
Oo.
Hindi mo man maano-ano ng mag, ano, gapit ng hose o kaya baso na may tubig.
Mm.
Hawak mo ang pako, ito, naka ano yung kahabaan sa hita, ah, ngalay na ako, pinako ko na lang.
Mm.
Pwede na rin. Kisa pumunta ng bayan, mangupahan, wala ka man trabaho. Yun, ma, ano sa iyo.
Ay, oo.
Kaya nakatira lang kami ng bayan, gawa ni Bunso. Pagpasok,
Hindi, hindi mo na rin kaya maglakad-lakad, ano?
hindi na, na, ano na, naliliyo na.
Mm.
Ano, kung bakit ganun. Pag maedad na pala ay ganyan ang buhay.
Ay, may kunting ano po. May kunting, kunti lang naman yan, pang ano lang.
Ay, salamat ho.
Oo.
Oo, salamat ho.
Pambili mo lang ng kung ano-ano po.
Mm.
Mm.
Makabiling ano, Alaxan, saka ano ay, Biflu.
Oo. Yeah. Ayan.
May sipon siguro ako. Kaano lang.
Paano po? Ano masabi mo sa ano?
Ay, maraming salamat ho sa inyo.
Pagpunta ng
Boss Mil.
Boss, ano, ano pa?
Mil.
Ha?
Boss Mil.
Mil, si Mil Ocampo.
Boss, Boss Mel po.
<laughs>
Boss Mil lang.
Oo.
Mala, maraming salamat ho.
Oo.
Sana naman ho, dumami pang lahi niyo.
Yun lang.
At kay parang anak kayo ng Diyos.
Sana marami.
Marunong kayo tumulong sa kapwa. Yan lang po ang aking ano sa inyo, pronoun sa mahi.
Salamat po. Ito yung bahay ko.
Ah,
Sira-sira na lang pala yung dingding mo rito.
Hmm, sira-sira ho yan. Hindi makabili na sa wali.
Mm.
Yan na lang bagang inano kay ano ay kay General Iriasar, yung kinuha ko yung mga kartulin tapos na magburutuhan.
Ah.
Hiningi ko na, ay akin na lang ho ito, may dingding.
Delikado na rin pala itong ano mo. Kabilang ano mo side oh.
Mm.
Ayan guys, yung bahay niya. Oh. Bagsak na yung bahay niya.
Kaya mahina ang mga haligi niya, binunga lang, malalambot na kahoy.
Mm.
Hmm.
Ayan oh.
Ano eh, madalian. Dami ang nag-away ng mga pamangkin
Tagilid na rin bahay niya. Ayos, tagilid na rin bahay niya. Oh.
sa tangkilik na pabiling kamot.
Ayun guys, napunta natin yung bahay ni tatay. Kaya sana suportahan niyo yung aking YouTube channel, Karong Mel T V po. Para marami pa yung matulungan natin. Hindi lang si tatay. Thank you po. Bye bye.